Kumusta mga ka-atletiko? Hindi naman maitatanggi na isang generational talent si Victor Wembanyama. Kung titignan ay siya na marahil ang pinakadominanteng rookie na pumasok sa N B A. Sa kanyang height na seven foot four na may guard-like skills, hindi lang unicorn ang tawag kay Wemby kundi isa ng alien dahil out of this world ang kanyang talento. Pero sa kabila ng kanyang magandang performance sa N B A, lagapak ang kanyang koponan ng San Antonio Spurs sa standings. Last sa Western Conference ang Spurs na may benteng panalo lang sa seventy-nine na laro. Hindi naman pwedeng sisihin si Wemby dahil kung statline niya ang titingnan ay mapapansin na solong kumakayod ang French big man para makasabay ang Spurs sa depensa man o opensa. Kaya naman sa off-season, inaasahan na ng maraming N B A fans na tapusin na ng Spurs ang kanilang rebuilding process at sa wakas ay subukan ng kumuha ng star player na makakatulong kay Wembanyama. Heto ang ilang N B A stars na magiging perfect fit kay Wemby. Number one, Brandon Ingram. Isa sa maaaring magpabago ng dynamic sa San Antonio ay si Brandon Ingram na napapabalitang hindi na mag-e-extend ng kontrata sa New Orleans Pelicans. Borderline star player si Ingram na bawat season ay laging nag-a-average ng at least twenty points per game at desente rin ang kanyang rebound, assist at field goal percentage number. Maaaring ilagay sa two spot si Ingram para bumuo ng big lineup kasama sina Wemby, Jeremy Sochan at Keldon Johnson sa floor. Makakatulong din si Ingram sa scoring problems ng Spurs na nasa twenty-second spot lang ngayong season. Number two, Lauri Markkanen. Mahirap maghanap ng big man na kayang makapag-complement kay Wembanyama, pero posibleng si Lauri Markkanen na ang hinahanap na perfect partner ni Wemby sa frontline. May European connection sina Wemby at Lauri. Bukod pa dyan ay malaki ang tsansa na i-trade na si Lauri ng Utah Jazz na inaasahang dumaan sa rebuilding phase. Kung titignan kasi ang laro ng dalawa, saktong-sakto ang kanilang pairing. Si Wembanyama ay kayang dominahin ang paint at pagdating din sa face of possession ay deadly rin si Wemby. Habang si Lauri naman ay isa sa mga big man na matinik sa three-point shooting. Mayroon lang naman siyang two point five threes made per game sa disenteng thirty-nine point nine percentage. Kung makukuha ng Spurs si Markkanen ay sure improvement na ito sa kanilang P F spot at mananatili na si Wemby sa kanyang natural position na five. Kapansin-pansin kasi na mas angat ang laro ni Wemby kapag mga sentro ang kanyang kaharap dahil mismatch naman talaga ang karamihan ng bigs kay Wemby. Number three, Trae Young. Heto ang dapat katakutan ng ibang teams kapag natuloy ang tandem ni na Trae Young at Wembanyama. Hindi naman na maitatanggi na kulang talaga sa playmakers ang Spurs. Kaya nga sinubukan pa noon ni Gregg Popovich na gawing point guard ang kanilang forward na si Sochan. Kaya naman kapag nakuha nila ang isa sa premier point guards ng liga na si Trae Young ay magiging malaking ginhawa ito para kay Wemby. Ngayong season ay nag-average ng twenty-six point four points si Young na matinik din sa three-point shooting na may thirty-seven point one shooting percentage. Pero hindi ang shot creation ni Young ang talagang mapapakinabangan ng Spurs, kundi ang kanyang playmaking abilities. Nag-average ng ten point eight assists si Young ngayong season bago siya ma-injured. Yun pa lang ay sapat ng dahilan sa Spurs para kunin siya. Sa ngayon kasi ay mapapansin na tila wala sa direksyon ang laro ng Spurs. At kapag may pumasok na isang excellent passer ay paniguradong gagaan ang buhay ni Wemby at makikita natin ang full potential nito. Mga ka-Atletiko, may mga players ba na sa tingin nyo ay perfect fit kay Wembanyama? I-comment mo na yan.